Ating makakasama sa Creators Spotlight ay isa pong author ng mga librong naglalaman ng mga tulang may kakaibang hugot o feels tungkol po sa healing. Ano ba? Sino ba sumulat ng script na to? <laughs> Lowell, parang feel na feel mo yung pagsusulat dito. <laughs> Mula sa pagkabigo, <laughs> maparelasyon man, rejection o pansariling kakulangan. Siya po ang author ng mga librong mga tala at tula. Ikaw sa bawat araw, sa buwan kita natagpuan. Meron ba doon? At maulan man sa ating tahanan. At dahil sa mga ito, umani siya ng mahigit one million readers sa social media. Kasalukuyan niyang kinukuha ang master's degree in creative writing sa U S T habang nagsisilbing consultant for content and uh, creative sa iba't ibang government agencies. Wow naman, nakakatuwa. Sabi ko na eh, itong hapon na to, hapon ng mga um, poet. Poet. Talaga gusto ko to. Gusto ko to, gusto ko tong hapon na to. Ay, nandito na. Andyan na. Si Ron Canimo po ang aking binabanggit sa inyo, mga ka-Read Pinoy. Hi, Ron! Welcome sa Read Pinoy.
Um, magandang tanghali po, Ma'am Divine. Magandang tanghali po sa mga tagapakinig ng ating programa.
Huwag mo naman ako, imam. <laughs> Parang tanda ko na rin.
<laughs>
Ron, thank you so much at saka sa support mo din sa Philippine Book Festival, ha. And uh, welcome. At natutuwa ako dito sa, sa hapon na ito na nandito ka. Alam mo bang mahilig din akong tumula at magsulat ng tula? Yung mga hugot mo, yung mga hugot mo, yung mga hugot mo sa pinagsusulat mo, eh nararamdaman ko din.
Yes, ma'am. Mukha po. <laughs> Mukha po.
<laughs> Nakakatuwa. Pero Ron, bakit poetry? Bakit tula yung nakahiligan mo? Pwede naman yung ibang magsulat ka ng fiction, non-fiction, pero bakit tula?
Siguro po, ma'am, ah, dahil bata pa lang ako, na-expose na ako sa pagtula po. So parang kinder pa lang po ako, ako na po yung nagre-represent sa school ko at sa municipality namin sa Candaba, Pampanga, sa pagbigkas ng tula.
Mm-hmm. Wow.
No? Kwento po ng mga magulang ko, ah, matatas daw po ako magsalita ng Tagalog.
Oo.
Kaya ako lang pinipili ng teacher ko para tumula. Malaking factor po marahil yung ah, support ng mga magulang ko at yung influence po ng academe.
Mm-hmm.
Kaya mahal na mahal ko rin po yung mga guro. At hanggang mag-college po, nagsusulat po ako para sa campus paper namin.
Ay, nakakatuwa ka na talagang sinundan mo yung, yung, yung passion mo eh. Talagang Sinusugan mo siya ng husto hanggang sa maabot mo siya ngayon. Hindi tulad nung iba, pinaparinggan ko yung sarili ko, na mahilig man magsulat ng tula simula nung bata at tumula sa mga entablado.
<laughs>
Dahil oo, tama, di ba? Parang pag sumusulat tayo ng Filipino, ah, lalo na yung mga taga Luzon, magagaling mag, ano na yan eh, magsulat ng Pilipino yan eh. Um, ikaw, tinuloy mo talaga at career mo siya ngayon. Pero yung iba, hindi.
Opo.
Sayang, di ba? <laughs> Sayang. Pero ang tanong, bakit puro hugot? Ah, marami bang hugot sa buhay? Kasi bakit ito yung tema na ginagamit mo?
Um, kadalasan po yung mga tula ko po tungkol sa paghilom, no? Yun po yung pinakapaksa, pinakatema. Siguro po dahil ah, hindi rin ako ganun ka-vocal pagdating sa nararamdaman at pinagdadaanan ko.
Mm-hmm. Mm.
Wala o may isang tao lang yung nakikipag, napagkukwentuhan ko ng mga nangyayari po sa akin. Kaya ito pong pagsusulat yung naging daluyan, daluyan ko ng emosyon.
Mm.
Kaya marami po sa mga pyesa ko, Ma'am Divine, na mula sa ah, sariling karanasan at pagtanaw ko sa buhay. Mayroon din po yung mga peklat ng ibang tao, yung mga pilat po na naibabahagi nila sa akin.
Mm-hmm.
Kaya mas nauunawaan ko po at naisusulat ko po yung mga ito bilang prosa, bilang mga tula.
Oo, kasi di ba minsan may mga kaibigan tayo lalapit sa atin, mag-e-emote, ah, nagkakaroon ng dagdag idea sa atin yun, di ba?
Mm.
Kung ano yung isusulat natin. Pero pwede ba ikwento mo, Ron, yung, yung creative process mo sa pagsusulat ng, ng tula? Paano ka nagsisimula?
Ah, ako po talaga, Ma'am Divine, ano, sinisimulan ko po yung lahat, lahat ng gawain ko, kahit itong creative process ko po sa paglilinis. <laughs> Pati po sa proseso ng pagsusulat, nililinis ko muna po yung paligid ko, nagliligpit, nagwawalis.
Paglilinis? Talaga? <laughs> Okay.
Pakiramdam ko po kasi, Ma'am Divine, sa ganitong paraan, nalilinis din po yung puso't isip ko. At habang ginagawa ko po ito, nabibigyan po ako ng pagkakataon na ah, makapag-isip ng ideya.
Mm-hmm.
So after po maglinis, ah, pwedeng magtsatsaa po ako kasi hindi po ako nagkakape.
Oo.
<laughs> Nagtsatsaa po ako while writing.
Nice.
Minsan po, ah, nakakasulat din po ako sa biyahe.
Mm-hmm.
Basta kapag may idea po, tinatype ko po agad sa notes ko sa phone kasi makakalimutin po ako. So yun, simple lang po yung ano ko, creative process ko po. Naglilinis lang po ako. <laughs>
<laughs> Talaga, ah, parang ikaw yung, ah, hindi ka nakakapagsulat kapag nakikita mong hindi organisado yung kapaligiran mo.
Opo, opo.
<laughs> Oo. Very me also. <laughs> Ang hirap mag-isip, di ba?
<laughs>
Ay, teka lang, hindi yata pantay yung mga books ko. Teka, ayusin ko muna. Ay, ang daming kalat. Teka lang, magwawalis muna ako. Pero ito ha, um, Ron, ano yung mga challenges mo? Um, tuwing nagsusulat ka ng tula, may mga challenges pa ba?
Of course, ma'am, meron po. Siguro, uh, mako-consider ko na pinakamalaking challenge ko, yung sarili ko lagi.
Mhm.
Kasi you can never admit to yourself na ito na yung best eh, na ito yung lahat-lahat mo at satisfied ka na sa nagawa mo.
Mhm.
Personally, ma'am, uh, lagi ako naghahanap ng contentment sa puso ko after writing.
Okey.
Uh, nasabi ko ba yung gusto kong sabihin? Uh, maliwanag ba at maiintindihan ba ito ng readers? Magugustuhan kaya nila? Pero dahil sarili ko rin po yung kalaban ko, I guess sarili ko din yung kampi ko.
Mm.
Kasi I'll remind myself that my work is good. I can reconnect with the intention that I write for myself because it helps me heal.
Mhm.
And if this piece brings me healing, and that will be enough. Okay na to. Ganun po.
Hmm, medyo mahirap 'pag ang ang challenge sa'yo ay yung sarili mo 'no? Pero na-overcome mo naman siya at magaganda naman yung sulat mo 'no, at mga sinulat mo.
Sarili, opo. <laughs>
Pero kwento mo sa'min, ano ba yung mga tula at mga tala at tula?
Thank you.
Bakit bakit ma paano mo na-connect ang tala at ang tula? <laughs>
Ah, yes po. Actually, ma'am, ah, nag, nag-start po talaga ako as someone who writes sa online platform, sa Facebook specifically.
Hmm.
Ah, doon po nag-start yung mga tala at tula. Ito po ay nag, nag, ah, simula nung pandemic.
Mhm.
Kasi marami po sa atin, Ma'am Divine, nung panahon na yon ay, ah, naka-lockdown, naka-quarantine lang, no?
Yes.
Tapos hindi po ako masyadong makakausap, makapag-reach out sa mga kaibigan ko. Kaya lahat ng nararamdaman at nararanasan ko nung time na yon ay dinadaan ko sa pagsusulat. And that time, ah, anonymous po ako nagsusulat sa, sa social media.
Mhm.
Tapos hanggang sa may mga tula po ako na nagte-trend, may mga tula po ako na na-appreciate ng mga tao, nagme-message sila. Tapos dumating sa time, ah, na parang naisip na ko na mag-publish ng libro at i-collect, i-collate lahat ng mga naisulat ko.
Mhm.
At dito po nagsimula yung mga tala at tula books.
Mhm.
Tapos, yun, simula po sa mga tala at tula book, ah, nasundan po siya ng, um, Sa Buwan Kita Natagpuan, ng Ikaw sa Bawat Araw, at yung latest po na Maulan Man sa Ating Tahanan.
Mm.
So, so far po meron po akong apat na libro at ito po ay puro, ah, literary books, mga prose and poetry po ang laman.
Oo, pinipilahan nga 'to ng P B F, eh. Hindi hindi kasya dun sa may booth niyo, eh, kailangan ilipat ka pa talaga sa ibang <laughs> lugar para mahaba yung pila.
<laughs>
Pero kasi 'di ba, ah, sabi mo pino-post mo siya sa social media. Hindi ba nagkaroon ng challenge sa'yo na, um, kumbaga yung yung sinulat mo, eh, kinuha o inangkin ng iba?
Ah, naku, ito po yung ano ma'am, um, kadalasan po na problema kapag sa social media.
Oo.
Kaya importante po talaga na yung mga print natin, importante po talaga ang mga libro eh.
Mm.
Kasi sa social media, hindi mo masasabing pag-aari mo ito eh, kasi madali itong manakaw, no?
Mm. Yes.
Kaya po ito din yung encourage talaga sa akin na, ayun, mag-dive into publishing.
Oo. Mm.
Kailangan ah, itong mga pyesa na to ay pag-aari ko at kailangan nakapangalan siya sa akin. Yun po.
Mm, yun nga 'di ba? At talagang iba pa rin kapag nasa libro at ikaw yung author, sabihin mo, "Ito talaga yung gawa ko."
Totoo po.
'Di ba? Pero ikaw, um, paano mo mahihikayat din yung ibang lalo na yung mga kabataan, yung ka mga ka-age mo na marami silang hugot din, marami silang gustong at yung pagsusulat ng tula ay gusto nilang maging outlet din para ilabas yung kung ano man yung kanilang nararamdaman.
Opo.
Ano yung maipapayo mo sa kanila?
Um, dahil napag-usapan na rin po natin yung social media, no ma'am, naniniwala po ako na ah, bukod doon sa mga nabanggit natin kanina na maaaring impact ng social media, na yun nga, maaari kang manakawan ng mga ng creative pieces mo.
Mm.
Naniniwala po ako na malaki rin yung tulong ng online platforms para mahikayat natin yung bagong henerasyon na magbasa at tumula. Sa totoo lang po, ah, my dream of becoming an author started nga sa pagbablog.
Mm. Mm.
At ngayon, ma'am, ah, masasabi ko na um, mas madali nating maabot yung mga mambabasa at yung Gen Z, millennials, mas madali natin sila maabot dahil may social media.
Yeah. Mm.
At meron man akong tips sa kanila sa mga gustong magsulat, sa gusto ding makapag-publish ng, ah, ng libro, no?
Yes.
I have two eh. Ah, first, to know your purpose first.
Mhm.
Ah, importante po na rooted ka. Importante na alam mo kung bakit mo gusto magsulat. Para ba mahilom yung sarili mo, para ba maipahayag mo yung pag-ibig na meron ka, para ba maipakita mo sa mga tao na may kabutihan pa rin sa mundo.
Mm.
Iba-iba po yung dahilan natin eh, at marami tayong rason, no? Para kapag po nagsimula ka na, kapag nasa gitna ka na ng proseso, at kung dumating man sa punto na napagod ka na, na gusto mo nang sumuko, may babalikan kang rason.
Mm.
Importante po, alam mo yung purpose mo kung bakit ka nagsusulat. Number two po, um, lagi ko in-encourage yung mga readers ko or even kapag nagtotalk ako sa mga bata na danasin natin yung lahat ng bagay sa mundo. Yung masasaya, yung masasakit, yung malalaki at maliliit, yung payapa at yung gulo.
Mhm.
Kailangan mo ng lahat ng to eh.
Hmm.
Kailangan mo ng karanasan para mayroon kang maikwento.
Totoo.
Kaya pinapaalala na huwag na huwag matatakot sumubok.
Mm-hmm. Ang ganda. Ang ganda ng mga sinabi mo. Parang dami mong pinagdaanan. Mas matanda ako sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Di ba? Actually, dyan tayo natututo sa karanasan, di ba? At um, yun lang.
Totoo.
Kung hindi mo kayang magsalita, idaan mo sa pagsusulat ng tula. O, di ba?
Hmm.
Pwede naman yun. At po, pwede ka pang kumita. Teka lang, gumagawa na ba akong tula? <laughs>
<laughs> Magkaka-rhyme po siya eh.
Oo.
<laughs>
Di ba? So, um, nakakatuwa, no, Ron? At uh, lalo na ang, ang gamit mong lengguwahe ay Pilipino. Marami talagang mas, mas, although maraming gusto English talaga yung poems na binabasa. Pero mas iba yung dating sa mga Pinoy kung Pilipino din yung kanilang lengguwahe. At doon, naging successful ka doon.
Opo.
At uh, sige, nasa iyo pagkakataon, imbitahan yung iyong ating mga nakikinig at mga natut- nakatutok ngayon para kung meron ka pa bang ibang mga ganap na uh, sa mga susunod na araw?
Ah, thank you po, Ma'am Divine. Ah, una po, gusto ko po magpasalamat muna sa National Book Development Board, no, sa Radyo Magazine at syempre sa Read Pinoy po para sa opportunity na ito na ibinigay niyo po sa akin. Salamat po sa pagsuporta sa aming mga, ah, cutie or mga maliliit na manunulat.
Hindi.
<laughs> Malaking bagay po ito.
Hindi ka hindi kayo maliliit.
Malaking bagay po ito para ma-, magpatuloy po kami, no?
<laughs>
Maraming salamat po dito sa chance na to. At maraming salamat po sa mga Tala at Tula community, sa aking readers na patuloy po na tumatangkilik sa aking mga akda. Salamat po sa lahat na nagpu-, nagpunta sa nakaraang Philippine Book Festival, and available pa rin po yung tatlo sa apat kong libro online. Ah, punta lang po kayo sa page ko, Mga Tala at Tula po, o sa aking profile po, Ron Canimo P H, at yun po, makikita nyo po dun yung link kung saan kayo pwedeng umorder. Maraming salamat po.
At uh, thank you rin kay Jericho. Si Jericho Silvers na talagang full support din sa inyo. Nakakatuwa. Ganyan din siya nagsimula eh.
Yes.
Yung mga emote-emote niya, pinost niya <laughs> sa online. Diba? So, sa mga kabataan na um, kung hindi, wala kayong ibang outlet o wala kayong masabihan, andyan ang, ang uh, pagsusulat.
Totoo.
Pwede kayong magsulat. Na balang araw, po pwede nyo rin pagkakitaan. Oh, diba? At maging career tulad ni Ron Canimo.
Yes.
Diba?
<chuckles>
Maraming maraming salamat, Ron. Thank you so much. At uh, sana paunlakan mo rin kami muli sa mga susunod na pagkakataon.
Maraming salamat.
Thank you, Ron.